Oo nga yan.
Ito, alateris.
Kahit nasaan, vape is life.
Hindi yan lottery.
Alateris yan.
Hindi.
Hindi, ala, Trisan J, sasapakin kita.
Ano yan?
<laughs> Ano yan, mga berries din.
Yan ah.
Maraming kinds ng berries.
Oo.
Di ba mga lakati, mga bulong ti
Nanay, anong tawag dyan? Diyan oh.
Saging.
Hindi dyan, sa bilog, bilog.
Ito na, ito, yung bilog-bilog na pula.
dito berries.
Ay, di ko mo.
Okay.
Ay, kwa. Ajay, plus.
Plus.
Ano yun?
Yan pala yung pinaka-plus.
Cellphone. <laughs> Cell.
Oh, plus!
<laughs>
Inang, di ba, manguha ka ng dahon ng ano, sabi.
Saging.
Doon.
Ito, oh, ang dami.
Cellphone ni Mama, O plus.
Hindi, kuha pa tayo ng... Ay, hindi raw sa kanya.
Maganda.
Hindi raw sa kanya.
O plus pala yun. Yung cellphone ni Mama, O plus.
O plus.
Oo nga. <laughs> Sinabi ko na yan. Na-late ka na.
O plus.
<laughs> Ay ko.
Uy, ang daming ka, no? Tuwa.
Ay, di, suha, sobra. Kinakain daw ata yan.
Siniguelas ata yan eh.
Hindi na.
Ano to, Nay? Ba ano yan, Nay?
Lason yan eh.
Pero may ginagawang proseso yan. Hindi ko alam.
Mansanas yan eh.
Gagi.
Uba.
Uy.
Ito ang ano, thirty minutes. Ay, one hour na trekking.
Bye.
O, ba't dito di ba nakapagod?
Bahay pala ng kambing ang buhay.
Eh, hindi pataas eh.
Uh. Yung ano yun ang, di ba?
Inikot lang pala tayo ni nanay.
Doon.
Ng dahon ng ano, di ba
Saan na tayo?
Bulong sa ba?
manguha tayo? Ito.
Dito pala.
Ayaw niya, gusto niya maganda.
Hindi, gusto niya yung sa kanya. Pag hindi sa kanya, hindi ko kinukuha.
Maganda naman to ah.
Ito yun ang
Uy, Aroy. Baka may gagamba dyan, Roy. Kuhanin mo na.
paglalaruan niya.
Gagamba ko, tapos paglabanan natin.
Hindi, si Jan Jan po. Mukhang gagamba.
Hanap tayo mamayang gabi, Jay. Mangilaw tayo dito. Ano?
Putik na yan.
Ay, aalis na pala tayo.
Ayun, sapot oh.
Ano mangilaw?
Mag-iilaw, ng gagamba.
Yung sapot niya oh.
Gagamba?
Oo. Oh, hindi maganit eh.
Uy, Roy, di ko kaya yan.
May inikakon di. Nalipata mo nang iska na tayo kwan.
Lanay. Dead, dead area to, Nay.
Naliligaw na rin daw si nanay. <laughs>
<laughs>
Ayun mga ida tayo hambag ko tataya.
Nay, ano nangyari sa'yo, Nay?
Hindi, yung iniwan ko
Na?
na
Nabasura.
Hindi,
lagyan ng
Ay, oh, yung lagayan,
yung dinaanan natin.
bag.
yung sako.
Yung kulay dilaw.
Oh. Hindi, di ba doon tayo?
Nakita ko yun eh. Oo.
<laughs> Doon daw ulit.
Wala, wala dito.
<laughs> Naliligaw na rin.
Naligaw na si nanay.
Si Uncle kasi binati yung nuno eh. Uy, Roy, huwag mo kaiwan, Roy.
Baligtad yung gamit.
Uy, natumba yun ko, nasapakan, no?
Ay, mauna ka na.
Grabe.
Isa.
Mauna ka nga. Ako huli.
Dapat kasi pa, hindi ikaw ang una.
Nalipatak ni
Yung sako kanina, nasa na ba?
hambag.
Wag yan.
Ipata mo din ang sakang.
Oo nga.
Baka sa kabila. Tignan ko.
Hmm, ayaw na naman niya sumuno.
Saan ka punta, Nay? Wala naman daan dyan.
Tignan ko yung saging.
Oo, dapat muna tayo dumaan.
Dito, dito, dito.
Oh, dito tayo dumaan ha, dyan ah.
Dito tayo, dito.
Ay, may bato oh.
Tabi tayo po.
May bato ka?
Tatakot ako di. Tabi-tabi po.
Nakalimutan ko.
Uy!
Ay,
Iba ito, oh.
subukan nga natin kung magaling ka sa magbato.
Kukuha si nanay ng dahon eh.
Isa-isa niyan, siya, kapatamaan mo.
Kuha ko ng dahon ng saging.
Sige nga.
Mauna ka nga di.
Sabi. Excuse me.
Mang kipot ng daan na.
Katayin natin.
Nanay, tulungan ka namin dyan.
Mami. Ito na. Naglubog na ako.
<laughs>
Marunong ka nito?
Kung gusto niya, mauna na kayo.
Ay, bakit?
Ya, marunong ka nito?
Nay!
Roy, paano ka bababa?
Halika. Talon. Dito.
Ayan pala, ano?
Naglalagay ng bato.
Ah, ang laki ah!
<laughs> Napaka-oy mo.
Oh, di ba? Oh, yan. Oh, hindi na kami maano ngayon dyan. Oh, isa, itabi mo dun sa malaki. Dito lang banda, no, R J.
Eh, ang bigat, ah.
Uy, matapakan, matamaan yung paa mo.
<laughs> Sumuko. <laughs> Kulang siya sa... Uy, no, wait! Diyan, wag na dyan. Wag na dun banda.
Doon nga yung lumulubog, ante.
Ayun, lumubog sakto. Oo.
Hindi. Sabagay, pag...
Pwede na yan. Try mo nga, Jet.
Isa pa dito banda, oh.
Try mo nga.
Sa may ano. Oh, di ba?
Try mo.
Try mo ulit. Oh, sige lang ko.
Oo.
Oh, di ba? Oh, di.
Oh.
Ay, sus, gino. Oh, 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 yan ang engineer. Oh, di ba? Oh, ay.
Kulang pa doon.
<laughs> Yan. Oh. Yan, kailangan. Oh, galing talaga.
Yung malaki.
Oh.
Dapat...
Sige.
<laughs>
Yan, yan, dito lang sa ano yan.
Ito.
Dahan-dahan na rin, matamabagsakan mo yung paa mo. Ay, naku.
Oh, di ba? Oh. Malay mo, pagbalik natin eh. Ano, ang lakas ah.
Magaan lang eh.
Ang lakas ah.
Hmm?
Tatlong kilo yan.
Binaba mo, nabigatan ko eh.
Iyo.
Sa rider nga ako, nagbubuhat ako ng sixty kilos sa motor eh.
Ayo.
Yan, uy, may, kalam,
Kaya yung motor mo?
Hindi, nagpapa-add ako pag ganun kasi kawawa
may laman yan.
Ano may laman?
eh. Ang limit lang namin twenty kilos eh.
May laman sa ilalim.
Merong mga customer na butaw, hindi sinasabi yung bigat ng papadala sa'yo eh.
Oo. Hindi, kailangan sabihin mo.
Pag pinunta
Naputaw.
Ang galing ah.
Naputol na.
Putaw.
Oh.
Ano ba yan? Ano ba?
Joke lang.
sa prank. Hmm.
Hmm.
Ayan, itaas mo muna yun.
Sa atin binibili ang saging no, dito kinukuha lang.
Ayan. Oh,
Oh.
Oh, mas mataba.
galing. Oh.
Eh, sabi.
Oh, mas mata.
Akin na.
Oh.
Ay, naku, hindi ko kaya buhatin yan.
Ayan oh, tinan mo puputok na yung laman niya eh. Doon hindi pa eh.
Oo.
Dito mo lagay, uncle, para di ka mahirapan.
Oh, dito na lang.
Saan?
Ay, may bag...
Oh.
Ay!
Diyan.
Ang galing ah. Kaya pala pinapakita sa'yo eh. Baka kasi ayaw mo maniwala ba?
<laughs>
Nahuli.
Ayan kasi matataba yung kay R J.
Na, nahuli na una yung
Mm-mm.
O, talian mo yan.
Wala na. Okay na yan. Buhatin na lang.
Ang talim pala niya ang gamit mo, Nay.
Oh, karet yan eh.
Kuha tayo ng,
Pag may... Ayan, hawakan mo sa nanay.
Ha?
kuha tayo ng pan, ng papaya.
Na? Papaya naman.
Mag-aani tayo.
Di ba?
Ang saya.
Ay, akin na yung pan, yung tungkod ko.
Je, bigyan mo tungkod ni nanay.
Nahirapan siya.
Oh, ay, sabi ko,
Yung pato.
Je, yun na.
Uy, maganda dito. May suha, oh.
dapat pala dito tayo dumaan. Oh, malalim din yan, oh.
Ah, makanta galing ka no.
Tigas pa.
Purot kayo, nanay.
Yung tatalong sa isaging.
Balik pa naman tayo dun.
Hindi na.
Yun.
Gagi, babalik ni nanay yung bitbit niya.
Tangkay, uncle. Yan.
Ayaw eh.
Sika ti mangkwa, sika mangkwa.
Hmm.
Ay, ang dami.
Ba't kay, ba't kay isuna?
Oh.
Ay, kumakatas, masakit sa mata yan.
Ang dami pala.
Manggita at
Okay.
Mas malambot pa sa ano eh.
Ito na nga. Ito nga.
Yan, yan. Okay na. Isang bugso lang mo. Itaas mo, taas mo.
Yan, ayun na.
With, with pillow.
Oh, lambot. Oh.
Oh, wag.
Hmm.
Hindi. Wala, ayaw.
Wala na, sira na.
Ah, nai naiwan.
Ay, ito pala. Yan, oh. Oh,
Oo ko lang.
Ayan pala oh.
<laughs> Aywan ko lang. Diba?
Naiwan.
Kasi
Sabi yan, di pa
Tignan mo
uncle, oh, todo.
naputol.
nanay, oh, naiwan.
<laughs>
Naiwan niya ay.
<laughs> Naiwan yung ano niya, kalso.
Pagsungkal. Iba, babagsakin mo yung pagsungkal yung...
<laughs> Hindi pa sa ano, ay sa
Hawakan mo ah, kay mabigat.
Nangangatog na si uncle.
Yun na.
oh, yun, naiwan na.
Buong puno na yung mayanig.
Yung maliit, yung malalaglag, sabi ko.
Ay!
Ah!
Iba naman.
Yung mal-
Yung malaki ang
Nadamay eh.
Teka lang.
Ayan daw, medyo
yung malaki.
Yan. Hindi, uncle. Tula.
yellow na, mag-yellow na.
Teka ako mag-aano.
Doon nga ako sa ano, baka
Ah, tula mo.
Yan, yan.
malaglagan ako.
Ayan.
Yan. Ay, ayaw. Ay, hinang, hinang, ayan, yan.
Ayan! Oh, dalawa.
Ay, apat, tatlo. <laughs>
Okay na yan.
Okay na.
Isa pa?
Sige pa.
Siguro yun, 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 banda ron.
Ayan yung yellow na. Kunin na yan, oh. Yung may yellow.
Ayan o, malaki oh, nasa baba.
Yung darangan, dangan.
Hindi.
Yung may yelo daw, Roy.
Yung may
Yun, yun, yung
Ito?
yellow, yan.
pinakataas. Hindi.
Lagyan mo na suka yan.
Saan? Yan.
Masarap yan.
Hindi yung isa.
Ay, sus yan.
Ito.
Hindi yung isa.
Saan?
Yan taas niya.
Ito.
Taas.
Taas pa.
Taas, oh, yan.
Oh, yan.
Ay, galing talaga ni.
Ni, habali, habali.
Ba, sa bali!
Sa kabila.
Yung isa pa, yung...
Hindi daw yan,
Hindi.
Ay,
hindi daw yan, uncle.
Taas pa, taas.
hindi, yan daw.
Hindi yun sa taas.
Oh!
Uy, iba, iba.
Bahala na.
Wala.
<laughs>
Malaki rin yun, Nay.
Hindi, hindi.
Hindi nga malaki pang ulam.
Baka kung yan, malapit na mahinaw.
Oh?
Hindi.
Ayan o.
Oh, dami na na eh.
Sige na,
Okay na yan,
Hindi
mag-uwi nga.
nanay.
pinakataas.
Mag-uwi ako isa pang ano ko malunggay.
Saan ba ako nga? Saan ano?
Pero
Papakiramap sa'yo,
Hiningal ako ah.
baka magalit si Jake.
ito na lang, oh. Oh. Mas magaan.
Ay, maano yan.
Yung pinakataas.
Pagtulungan nyo na lang tong isa, Je.
Yung pinakataas. Hindi yan.
Wala nga, hindi nga eh.
Ito ba, nanay?
Na yan.
Mahihinog na yan.
Kaya yan.
Ito?
Saan dyan?
Yan?
Taas pa, Nay. Aro, yan.
Ito.
Yan, yan.
Ang galing talaga ni Nay.
Pinakataas. Yan.
Nay, avocado ba ito?
Ako to kahapon.
Taas mo pa, baka yung katabi yung malaglag.
Avocado ata yan.
Nay, alis ka dyan, Nay.
One, two.
Ah, iba.
Oh. <laughs>
Yun!
Tawarin tayo.
Yung maliit yung natatamaan.
Kasalanan ng kwan na eh. Kasalanan ng
Natakot naman ako.
Ang daming maliit na na ano.
Sabi ni nanay, mga walang yang to.
Kasi na.
Nadadama eh.
Iba, iba naman madamay.
Mabigat na yan, Ami. Hindi kayo makaabot.
Hindi, naghahanap talaga ng kaso.
Oh, ikabil mo data iyan.
Ikabi, ilagay mo raw doon.
Je.
Naghahanap talaga ng kanya.
Ako lang pala taga-translator
Je.
Ay, oo, oo, oo.
dito.
Je, je, je.
Mga...
Naghanap talaga ng kakampi, malaglag.
Ayan, hawakan na lang yung saging.
Ayan, ilagay mo na yung papaya dyan.
Lahat na yan, Nay.
Ito sa akin saging.
Ayan.
Kuhanin mo na para hindi sayang.
Mabigat yan.
Tapos, oh, tatarim mga papaya ng doon, oh.
Ang daming tama, uncle.
Parang masarap yung gawing
Kung siya daw.
Inalaga mo amin nga dadakilan ko na.
ano, kat, katsa, ano?
Oh, kutsara.
Atsara.
Yun nga sana may yelo, oh.
Ano to, lugboy, lugboy, no?
Darandangan na yan.
Ewan ko kay nanay. Nanay, yung may dilaw ayaw mong kunin, nanay.
May hinog nga daw.
Ah, oo.
Kunin mo na.
Oh, kunin mo na, kunin
Pwede mo na.
Ne, makaiba na.
mo na, Roy. Masarap yan, lagyan ng suka.
Baka iba, iba na naman yung matusok mo.
<laughs>
Kaya yung, yung dito na lang ang tutusin mo.
Roy, lagyan mo na. Lag, masarap yan, lagyan ng suka.
Dagtaan ako.
Ay, meron pa pala dun.
Huwag dyan.
Pa, kunin mo na yung may dilaw.
Ay, ako.
Ayun niya. <laughs>
<laughs> Kasi iba na kukuha ni Uncle eh.
Ayan niya.
Ay, hindi abot ni Nanay Roy.
O baka matamaan si Inang, oh. Yan, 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 yan. Galing ni.
Ang puno, kitang kita, eh, oh.
Sige nga, Inay.
Yung mga yupuan na.
Pag ako yun, ah.
Baka iba na naman.
Pag ang
Ayan.
Ay, wala, hindi kaya.
pag angkal yan, tabas yan hanggang taas.
Hindi kaya yung ano eh.
Ano, masakit na ito ima.
Ikaw na pa.
Hindi kaya.
Hindi na kaya.
Oo nga, eh. Hini, no.
Masakit.
Nihilot-hilot pa nga yan.
Nakakangalay din.
Ito ba, Nay? Ito?
Hindi.
Yung dilaw.
Hindi, maganda ito.
May dilaw.
O, ayan na, oh.
Yan na si Uncle Howie, to the rescue.
Okay. Okay,
Marunong na.
<laughs> Yan na naman, seryoso na naman siya.
maliit na.
Kaya, mahu,
Ah, ah.
Nay!
huwag mong lakasan masyado.
Alis ka dyan, Nay!
Nay, alis ka dyan, Nay. Maulugan ka.
Hindi.
Ay, uncle, i-ganon mo na lang kaya.
Anak ko, hindi.
Ah, ito.
I-ganon mo, iwas-iwas mo pa kanan.
Hindi.
Yan, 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 yan.
O, tama.
Naku, mada. Ayan na.
Oh!
Oh.
Ano ko, sabi na.
Dalawa.
Dalawa.
Lagi nakapares siya tayo.
Pares kasi yan, Nay.
Malungkot kasi pag nag-isa lang.
Pares yan.
<laughs> Jack, thank you.
Saan?
Thank you, Jack. Ayun, oh, masarap yun.
Andyan.
Lagyan lang ano.
Saan si kaya Benedict?
Darandangan yun.
Pag nag-isa lang.
Pwede rin pa hilugin.
Sabi ni, sabi nila, inubos niyo yung bunga.
Hindi, dami pa.
Dami yan.
Inubos.
Tignan mo naman, napakabuti talaga ang Diyos, ano? Isang puno lang yan, pero kung magbigay, oh, tingnan mo.
Oh, ang dami oh. Tignan mo yun.
Ganyan din kila mama eh.
Oh, di ba? Yung mangga nga lang.
Ayun no, napakadami oh.
Pero,
A few moments later.
Hello guys! Hello. Um, mami ang madaling araw, uwi na kami. Mami, pangit ko nga lasa nito.
Sabi nino,
Pangit to na. Pangit to na lasa.
ano kinakain mo? Sarap yan, tupig.
Hindi ako.
Bigyan mo si kuya.
Sabi mo, hindi pangit lasa.
Pagbalik natin, iba na naman ito. Pangit, daming dumi.
Ano ba nga? Takot ka sa Santo Niño?
Kain pa rin dyan dyan, eh.
Kumain pa ako. Gusto ko saging. Saging pa rin.
Sorry, ante. Hindi, nag-video lang ako.
Matamis na.
Hmm. Oh.
Matamis na.
Storage. Another storage. Nakuha na nakita kanina pa. <laughs> Anong masasabi mo sa ginagawa mo? <laughs> Huwag kang mahiya. Ipopost ko to sa YouTube. <laughs> So, ano yan? Anong tawag dyan?
Hindi ko alam.
Ante na lang interviewin ko, ante. <laughs> Pero post ko to sa YouTube, ante.
Ay, huwag mo Huwag mo nga akong kukunan.
Totoo nga. Bakit? Sisikat ka? <laughs>
May makakakilala sa akin. <laughs>
Ay, wala naman madaming viewers kami, ante. For memories lang yun.
Anong walang madami? Nanonood ako ng vlog, ah, ano mo eh.
May utang ka na ba, ante, na tinataguan? <laughs>
Hmm.
Nay, anong tawag dyan, Nay?
Ano may balak eh?
May?
Anong tawag dyan?
Bangon kayo kasi dyan.
Hmm?
Tupig.
Tubig.
Yan yung glutinous rice at saka ano lang, gata.
Oo. Ay, hindi.
Gatas.
Asukal.
Asukal lang.
Mm. Glutinous at saka asukal.
Ay, parang may lasang gatas.
Wala. Hindi ko naman nilagyan ng nyog.
May lasang gatas.
Pwedeng lagyan ito ng nyog.
Mm.
Pero yung yung kuan, bata pa. Yung yung ginagano,
Yung nyug na malambot.
Yung?
Nyug na malambot ang kwan. Yung pang hinahalo-halo.
malambot pa.
Ay, yung buko pa.
Yung kuan. Oo, yun.
Ayun yung sinasabi ko sa'yo, Nay.
Mm.
Nilalagyan nila ng buko sa gitna.
Oo.
Oo.
Ito yun.
Ito.
Sarap yun. Ba't hindi mo nilagyan yan sa'yo, Nay?
Eh, wala naman ganon. Wala namang buko.
Balatan kita. <laughs>
<laughs> Wala namang buko.
Babalatan kita.
Paano lalagyan?
Hindi niya nagustuhan, ante. Pangatlo na to.
Bumili ako ng nyog kahapon, walang buko.
Parang si Papa to ay mahilig sa ano, sa kakanin. Huwag ka mga ilam dyan, be.
Oo, nandun pa oh.
Yes.
Kung yun ang gusto mo, kuha ka lang.
Pait, be.
Sunog kasi kaya mapait.
Kahit mag-isa ako, gumagawa ka, gumagawa ako para may pang-alay ako.
Kahit anong araw?
Hindi ah, ganito lang.
Mm. Eh di, ang tagal mo gawin na eh.
Ang kunti lang. Ito lang ng isang, ki, isang kilo lang na gagawin kong ganito. Yung isang ganyan na rin na gagawin kong, ay, hindi pa nagaramid rin ti baduya.
Mm.
Mga rami na pa rin.
Ha?
Baduya.
Baruya?
Baduya.
Ano yun?
Hmm, bagman malagip ko, nalipata ko.
Piprito na ganyan.
Ah, magpiprito din.
Hmm, halay.
Magiging ano siya?
Aramidek sa nga baduya dato eh. May mayroon pa akong prinitong ganito. Piprito ko pa.
Anong tawag doon?
Baduya, tawag namin.
Baduya. Pares lang din ang lasa yan, Nay.
Mm.
Ba't di mo na niluto lahat? <laughs> Pinagyan ganyan, ganyan niya pa.
Uh, nag-iba-iba ah.
Iba-iba lasa.
Hindi, iba-ibang kuwan, luto.
Luto. Mm, tumaba na, Nay.
Tama na, hindi na natin babalutin na. Gawin ko
Tara. Hindi pa luto yung gaga ka. <laughs> Ayun, luto. Oh, ayun.
Bata lang ito ito.
Meanwhile.
Tahimik. Dito naligo yung mga bata kahapon, di ba, Uncle? Mababaw lang pala, kala ko malalim. Ito kasi malalim.
Malamig ang tubig.
Sakto lang.
Saan sila, mama?
Tanga, tumatay pa si Ante.
Linong. Ano? Ay, linong ano tawag sa Ilocano?
O, di ba?
Andito naman sa swimming mo eh. Kasama mo. Hindi mo problema. Gamitin nyo na kasi malapit na kayo
Ah, hindi niya gaganyan niya.
Ako gagawin ko sa swimming pool. Oo. Oh, lima piso lang bawat isa. Oh, walang uh, libre pa, oh, di ba?
Kuna na ni nanay. Len, kuna na ni nanay.
Simintuhan mo lang 'yon, oh. Oo.
Hindi, di ba, dagdagat na kwa nagatangan.
Umagos na yung tubig.
Bigay ako, bigay itar amay ko.
Kaysa pupunta ka sa swimming pool, hindi.
Nagninang nga three hundred. Kuna na.
Oo, oh, ito, sakupin mo doon hanggang doon, oh.
Baka mo lang ipatayom lagi tanda di three hundred man ko na.
Ewan ko lang.